Hello, good morning! Kumakain ako ngayon. Good morning, shout out dyan sa isang babae na kaibigan ko. Ang, ang matanda yung uh, owner ng bahay, ang mga anak na doon sa Amerika. Inubos niya yung alawas ng matanda, dali nang ibalawak. Minamasad-masad niya ang paa niya ni Lolo, hilot, dala iyot. Tapos si Lolo naman, unat ang paa, pikit ang mata, pag uwi ni ate, may three five pa. Hindi pagbandara electric fan. Shout out dyan! Magtrabaho ka naman sis, huwag mong trabahuin yung expired na marshmallow, expired na, na ano na, na turon or hotdog ni tatay kasi ang allowance niya nga pinapadala ng mga anak niya para yan sa kanyang maintenance sa mga insure kagata. Si Lolo ngayon umiinom na ng coffee mate. Wala nang insure. Kaya inubos mo ya. Tapos ang pula-pula na ng mukha mo sa kakabili mo ng mga rejob-rejob. Dahil ang pira na binibigay sa matanda, kinukuha mo dahil ini-itsos-itsos mo. Magtrabaho ka, huwag mo ipunan yung expired na mga kwan mo, na mga pawikan mo kasi makunat yung lipstick mo. Real talk ito ha, sa mga matanda, mambala. Mag, kung alam niyo yung mga anak niyo sa abroad, huwag niyo hingian ang hingian doon para sabihin may sakit kayo, bibigay niyo sa mga babae niyo. Kasi may mga maintenance na kayo, kunti na rin ang lifespan niyo. Lagay na natin ten years, five years, dinadagdagan niyo pa kasalanan niyo ya. Pag mga expired ang mga hotdog nyo, huwag nyo nang ipaglaban yan kasi hindi na maganda yan. Ipasok nyo pa yan sa mga sa mga, mga portal of interest, sa mga open sesame. Nga hindi na lumalaban, gumagano na siya ho. Ang liliit pa naman. So real talk ito sa babae, dahil, eh, di ba nagpasok ka dyan, ang pinasok mo, maglaba-laba. Nakita ka ni Lolo sa terasa, nag-short-short ka, nagbigay ka ng ano, motibo at saka ang tawag niyan, nag-create ka ng temptation. Dahil alam mo nga may kwarta. So ito sa mga anak na nagpapadala, ibudgetan nyo lang papa nyo. Kumuha kayo ng kamag-anak nyo nga mag-aasikaso, huwag nyo nang papuntahin dyan ang haliparot na yan, nga inaasa niyang buong pamilya niya daan sa tatay nyo, maling matanda na yan. Wala na na pensyonado, naubos siya ng pensyon. Ang katawan niya ahas, ang kanyang mukha linta. Sinipsip niya lahat dahil pati mga ihi sang tigulang, mga matanda na nga naka-wheelchair. Ginanon-ganon mo pa. Inano mo, ginjak kilo blanco mo si Lolo. Kau, pag ako nakahuli sa'yo, te, kainin ko lang ano mo, ma, ano yan, malalanta yung bulaklak mo. Hmm. Hindi ako na pumapato sa babae, baka sa ganitong pagkakataon, pag nahuli kita, baka idugsal kita ng paharap, kaya muli mo aras tubang. Hindi mahal man sa oy. So ako po si Erika Embang, forty-five year old, virgin noon, haggard na ngayon. Sa kaka-shoutout dito walang bayad. Barbie ang mukha, dos por dos ang baba.
May lahi po kami, hap. Kaya tingnan mo, ginaganda oh, walang maling anggulo, for perfect oh. Oh, okay kayo, may chicken pa oh. No? Barbie, ang ah, ano, may lahi kaming half, half bulldog, half shih tzu. Bulldog si nanay, si tatay shih tzu. Ang kalabasan, bullshit. Kaya huwag kayong gaganyan-ganyan. Diyan na, magtrabaho kayo ng tama. Ako nga dito, may high blood, may ano, nag-live, live, nag-vlog-vlog. Tapos ang nagpapa-shoutout tungkol sa mga papa nyo, nagpadala kayo doon, naubos ng haliparot. Nagpa-shoutout na kayo, wala gid kahit Gcash, sampu. Inubos lang yan ng babae, bali ako yan dito, yan taga-shoutout lang, ako yung walang ano. Pag naaano pa dito, pag may, may, mailagay ko pang pangalan, ma-mention, ako pa makulong. Kaya magpadala din kayo kasi member ako ng S P G. Sobrang patay gutom. Pag namatay ka na gutom, ang tawag niya patay gutom. Pag mayaman ka, ang tawag niya dead hungry. Kung mahirap ka lang sa bundok-bundukin ka nakatira, tawag niya sa'yo na soup eye. So ayan ha, hindi po ako galit, real talk lang, ganyan kami ang mabisaya, yan ang aming lambing, yan do galit. Hindi kami tulad sa iba nga Diyos ko. Maarte-arte nga hindi naman masyado maganda, wala naman mga Saint Peter, wala naman mga inner plan holder, ng mga bahay, walang doorknob. Ito po daw ng batuan pampaasim. Ginagawa namin suka. Hmm? May isa pa nagsabi dito kanina sa live ko na dugyot daw ako. Wala, wala daw akong table manner. Masabi ko sa'yo, bakit ako ti dugyot? Ikaw yung mag-adjust, nanood ka lang, animal man ka, hindi ka man masyado maganda. Ano kasi Mama Mary? Sabi niya daw sa akin, dugyot daw ako. So, ano ini-expect mo dito sa bundok, day? Bali, pag kumain kami, ang aming pinggan, dahon. Tapos damit ko dahon, mag-serving spoon pa ko. Anong sinasabi mong table manner? Lamisa nga lang, hiniram pa namin sa kapitbahay namin, magkakaroon pa ako ng table manner. Ikaw yung mag-adjust dahil wala kang proper etiquette, nagpitikot. Animals na ito, ang daming arte sa buhay, mamamatay ka din. Hindi ka rin abot ng three hundred years. Hindi mo arte ah. Normal na sa amin yung mga dito sa bundok ya. Nga kumakain ng ganito. twenty years ako nagkakamay, biglain mo ako ng mga golden spoon at mga chopstick. Saan ka kumuha ng lakas ng loob? Tigilan mo na ang pangbabasa kaya hindi ka man maganda. Ang pangbabas dapat yan sa kapwa, panghuhusga. Nagdidepende sa itsura. Itsura mo nga daw, hindi man gwapa. Ang itsura mo faded ba? Yung mukha mo faded na parang gumamit ka ng, ng radio, mga tapos nagmukbang ka ng tuner. Ang tawag sa'yo faded. Pag naurot mo na yan lahat ng kakalalagay ng radio dyan at saka mawala ang mukha mo, face off na yan. Kasi faded, peel off, tapos mawala ka na face off. Nay, ano lang ang pizza, subong?
Mala na.
Ano ang pizza, nay? Nanay ko pa palagay, susunod mabait yan. Nang pizza. Gaya ko, ano ka, una kay ganayit ko, nay. Mga duwa lang kakaldiro. Wala ko yung pakialam niya sa mga sinasabi ng iba, buhay ko to. Mm-hmm. May mga pamangkin pa ko yung pinapakain dito, iwa ko.
Kaon sa mga food for the gods. Tapos ilabas ang tubig irigasyon. Mm-hmm, tingnan mong ulam namin. Mm, galing Ocean Pacific. Baby shark. Baby shark ang mga ulam namin. Tingnan mo, mm, itsura ng mga marites, mga inggitira, ganito. Namumuti ang mga mata nyo, naglalawan. Hmm. Ulo mo pala malilamlam, animal ka.
To the year.
Nay, thank you so. Ay, sabi ko na only rice, hindi only rice cooker, kalo-kalo, ah. Wow.
twenty-six na subong.
twenty-six sa twenty-eight lang ako ma-diet. Tawagan sa doktor ko, be. Ang mga lawyer ko, tawagan mo. Lahat ng connection. Tawagan ang lahat ng koneksyon ko, Noy. Matakot na kayo sa akin. Marami akong koneksyon. May waron akong water bill connection, wifi connection. Also, <laughs> meron tayong koneksyon doon sa ano, electricity. Wala na tayong wifi bukas kasi wala na tayong kuryente.
Kaunto.
Mm. Dahil ka. Pang grand final na talaga itong ulam. So maraming salamat po sa lahat na nakakita ng video na ito. Ang mag-share ng video, ano, i-bless. Bibigyan ng blessing. Ang hindi nag-share ng video, ingitira. Pagkatapos baka masunugan pa kayo ng bahay kasama ang kapitbahay. Pag ingitira ka kasi ganun. Abutin mo palagi anong mayroon sa kapitbahay mo. Pag nasunugan siya na bahay, dapat masunugan ka rin kasi gusto mo kasi ang mayroon siya, mayroon ka. Kain tayo, sis. Mm. Wak ah! Kakasaging. Ano naman? May kuha isa rin to. Oo, oh, tagto kay nanay isa oh. Wak! Kaon na para magdako yung but buto mag ano. Kapatigalas tarugo.
Are, oh, are na, oh, oh, oh. Ako, oh.
Bye-bye po! Magkita pa tayo sa grand final. Ako pa si Erika Embang at nagsasabing, anin mo pa ang ganda ng katawan. Kung sa I D, mukha lang naman ang kailangan. Anin mo pa si ex. Kung masarap dumila si next. Mm. Bye-bye.
Wala kayo.